Ang pagiging ikaw mismo sa sarili mo ang siyang tunay na kagandahan na di na nangangailangan pa ng pagtanggap ng iba dahil higit sa lahat ay ikaw lang ang nakakakilala sa iyong sarili. Iilan lang ang nagtataglay nito hanggang sa sila ay tumanda dahil mula sa mukha ay nililipat lang nila ang kagandahang iyon patungo sa puso. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng babaeng minsan ang binihag ang lahat dahil sa taglay na kagandahan. Kagandahang hindi lang basta-basta nagpabantog sa kanyang pangalan, kundi nagawa pang mailigtas ang buong angkan sa panahon ng mga mananakop. Ngunit kasuklam-suklam ang siyang naging kapalit para sa kanyang mga tao sa pag-aakalang ipinagkanulo niya ang kanyang bayan sa mga dayuhan. Sino nga ba naman ang hindi maghahanap ng kaligtasan sa panahon ng digmaan? Ang kwento ng mga hinagpis, pamamayagpag at pagtitiis ni